So, hello guys, kung nakikita nyo, iba na yung aking paligid. Andito kami ngayon sa tinatawag nila na palaso. Tapos, well, inaayos nila dito yung kapaligiran. Yan. Tapos, ipapakita ko sa inyo na sa buong buhay ko, ngayon ko lang nalaman na ang bulaklak na rose, ganito, ay ginagawa pala siyang jam. So, jam na palaman ng tinapay. So, yun yung ngayon ko lang natuklasan. And after 3 years, papakita ko sa inyo kasi sa Pinas lang meron, nakita ko to sa Pinas last. Pero dito, sa Romania, meron din <laughs> silang ganito. Kasi puno ng halos halaman. And, so, ang ganda ng rosas nila anyway. Ito lalaki pa to. Pag lumaki to, lalaki pa yung lalo yung bulaklak nila. So, ginagawa siyang jam. Para tayong inosente. So, itong fruits na to, ito kung makikita nyo, para siyang ano, hindi ko pa alam, pero pag ito lumaki, ginagawa din tong jam. Ewan ko kung meron to sa Pinas, kasi ngayon ako nakakita ng ganito. So, linawan natin para mas makita nyo. Yung ganito. So, ganito yung dahon niya. Hindi ko alam kung anong prutas to. Tapos ito, ano siya? Pag lumaki naman ito, blackberry daw tawag nito eh. Pero hindi ko alam kung ano to. Hindi ko pa <laughs> nakita. Medyo inosente pa ako. Teka. Tapos, ang pinakamaganda sa buong edad kong to, ngayon lang ako nakakita ng puno ng grapes. Papakita ko. So, ito yung puno ng grapes nila. Ito. Makikita niyo, ito siya. Tapos, I think nag-uumpisa na siyang mamumulaklak. Hindi ko alam kung mamumulaklak, bulaklak to or magbubunga na siya. Wala akong idea. Pero, ito ay grapes. So, nakakatuwa. Diba? And, yeah. Yan lang muna ipapakita ko sa ngayon. Kasi, dito kami para maglinis ng kaunting kapaligiran. And meron silang malaking puno. So, medyo malamig dito kapag ka malilim. Kapag ka malapit na ang summer. So, maganda dito magtambay. Mamaya, mag-aano kami, mag-iihaw kami ng isda. <laughs> Sa tagal ng panahon. Siguro mga ilang taon na rin akong hindi nakapag-ihaw. Hindi nakakain ng ihaw na isda. So ngayon, susubukan natin o ngayong araw. Yes, mag-aano kami, mag-iihaw ng isda. Tsaka, masarap na rin kumain ng kanin. Ilang araw na ako hindi kumakain ng kanin. Kaya namimiss ko na. So, wala ko ibang ginagawa ngayon kundi mag ano lang muna ako, magvi-video. Kausapin ang sarili.
Tapos dito sa Romania, dito lang ako nakakita ng ganitong puno. See, ang ganda. Ang ganda niya. Dito lang sa Romania.
Wow.
So, nagpapapoy na sila. Kumakain ako ng ice cream. <laughs> Ang tawag ng Tagalog.
No ice cream for me.
Yeah. He finished so fast. At papapoy na para sa ihaw na isda. They have also meats. Meats and fish. So, ang ganap namin today. Habang naglilinis, gagawa kami ng ibang paraan para makapag-ihaw with tomato. And I think this is zucchini. Ah, hindi ko alam kung ano to. Pero ano daw to, kalabasa. And this is Tati. Tati. <laughs> It's Peter's father. Yeah. So we are here in his house. And Adi. It's Adi. Say hi.
Hello, hello.
Yeah.
Știi cum se numește?
Do. Okay. Dovlice.
Așa.
Romanian dovlice. And Romanian. So, yeah, especially sa Hong Kong, madalas natin ito niluluto as Chinese style food. So, I like it. Yung iihawin namin na isda. And this one. Ito ay naprito na. Already fried. So, gagawa na lang ako ng sauce. Yan, pang-ihaw. Nagsaing tayo ng bigas. Teka, kanin pala, kanin. Pero ibang klase yung kanin na kasi kailangan mo siyang i-mix-mix. Kasi kung hindi, didikit siya sa ilalim tapos masusunog ang ilalim. Tapos ito, alam niyo, ang mahal ng kanilang suka. Dito na ganito, hinanap ko talaga today. So, mahal. Ayan, nandito ako, kasama ko yung aking will be my future sister-in-law. And Nicolita, hi sis.
Hi!
Hi. So, gumagawa lang ako ng kunting ganap namin dito. Kasama ko si Kasama ko si Petro na maglilinis. Hi, sweetie. So, wala, hindi ko papakita yung room, no. Hindi ko ipapakita ang room kasi inaayos pa lang ngayon. Saka na lang kapag okay na. Medyo masusurprise lang ganun. Inaayos lang yung kanyang kwarto. So, kasama kami. Tapos, may samang ihaw-ihaw. At yeah, nakakamiss din. Makikita sa labas, maganda sa labas kasi puro puno. Puro puno at pwede maka garden garden. So, I like it. So,
La vida es un carrusel, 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 carrusel. La vida es un carrusel, carrusel.